Ah, mga kaisan, hindi po kami makatrabaho sa labas. Pakalakas po ng ulan. Pero mamaya-maya mga kaisan, mag-aano po tayo. Nagpapantay lang po ako na rin. Tsaka po, yan. Tapos na lahat mga kaisan bubungan. Tapos na po ang taas. Mag-aano lang po kami, flooring. Hahakutan po natin si kubutan ng bato, kabang bato, doon sa kabila. Tapos bukas po. Pero nag-iipon na po tayo. Para po bukas ay mahanayan namin ng bato. Tsaka ma-flooringan na po. Yan. Bali, ito po ang parkingan lahat ng ano, ng mga gamit po namin sa bukid. Yung isang kubutang maliit na andon. Dadalhin na po namin mamaya. Tapos po ay tricycle. Tsaka po motor. Tapos po itong mga hand tractor ng itay. Ito ho, ay kung saan saan lang po nakalagay. Kaya po tayo nagpagawa ng ganyan. Ay, nari po. Tapos po yung mga tracer, lalagay din dito. Yan. Pupluringan na po ito. Hindi po dumating yung ating tao, nalasing po, naburo. Kaya hindi naman tayo makapag-ubra sa labas. Lakas ng ulan. Kaya po ang inuna namin, bubong. Para pag nag-ulanan, hindi po maaano. Yan, hello po, Tito Fidel, Tito Pilipina. Yan, kumusta na po kayo? Yan, kayo po ay mag-iingat lagi. Yan. Ano po?
Yan si mga pre, oh.
Ande!
Mga pre, talakad mo.
Yan ko lang.
Mamuti na sunis. Tara! Tara! Mga kaisan, patamlong po kami. Mamubuti po ng lansones ni Utol.
Mabuti po.
Wala pa po si Kuya Bombay, pero ngayon daw po parating. Mamaya.
Mamaya.
Mamaya madaling araw po.
Babiyahe na.
Oo. Biyahe lang po kami ng mga 20 minutes. Baka wala pa raw, Utol.
Wala po. Mga 15.
15 minutes.
Palapit na yun ay. Dulas.
Ay, din mga pala ang daan natin sa sulkatan na, ano.
Oo ah.
Yung may gubat, ano.
Doon na nga. Para mas madali.
Doon na Utol mismo.
Kanan ah. Kanan.
Wari ko po mga kaisan ay ano, linab ang tubig. At gawa ng kanina po ay yan ang lakas po ng ano, baha. Anak ulan.
Ulan. Lakas ng ulan, utol.
Ay, bakit Utol?
Hindi, dikit, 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 dikit. Layo mo yan.
Yan.
Layo mo, kaya mabuhay. Yan.
Ayos lang Utol.
Oo ah.
Yan, ano ba walang Diyos? Si Utol po nagmamaneho. Ako po'y takot din eh. Ako po'y nakailang aksidente na din eh.
Ilang tumbling na.
Oo, wala kita katatlo na, yan ang dala ko. Kahit po ipahiram sa akin ni Utol ay ayako.
Dulas ay.
Ako'y takot po, baka po biglang mabusli ang tuhod. Kailangan po'y magaling manimbang. Ay ako'y kaya naman, kaya lang ay ako'y takot.
Dulas.
Pero ang mga habal-habal po din ni anong gagaling.
Malumot. Lusot na lusot ano.
Ay, aba, hindi man lang ako lumabo.
Ba, hindi nga lang ayo.
Oh, aba. Yan ang ganda po ng ilog, oh.
Malinaw pa. Ayun eh.
Aba, Utol.
Ayos to. Ulaw na. Baka nini ang lakas ay.
Dito rin sa isa sa pinakamagandang tumira, Utol. Sa lugar na ito. Para bang malamig-lamig, ano? Mga pauwi na po.
Baka may umahon na eh.
Dulas. Bahay na yun ng barangay hall. Ay, naay parang iki nga oh. Pare. Hoy. Dini pare, tamlo. Oo, pala sa sunis. Oh, <laughs> mamaya pagdaan. Oh. Tamlong po, bahay na kayo po ng tamlong. Mga kumparihin ko po din eh.
Mga pare.
Parang iki.
Viking.
Iking. Ay, ang dami ko ding inaanak sa binyag dito. Mga kumparihin ko po yung mga taga dito.
Yeah. Bye-bye.
Ge. Bababa na ba ako ito diretso?
Diretso na.
Aba. Oo. Ako inumisan ay lumundag diyan dyan. Mamaya tuturo ko sa iyo.
Tubigan.
Kaya yan ang dala ko.
Yan, dulas. Oh.
Numisan may kakakaisan ako lumundag ay din eh. Tamo.
Tubigan.
Tubigan, Lumpat ay. Dumilim ang panahin ko ay. Yan, dyan, dyan, utol.
Ah, din eh.
Dyan, dyan sa may makalampas.
Yung sa may bato.
Oo, dun, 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 lumumpat yung motor.
Makita ng daan dito ay. Oh.
Ako'y yan ang buhay, ari. Yan, dyan.
Ah, din eh.
Oo, talon ay.
Dilaglag.
Ya. Yan ang dala ko. Sabi ko, makabalik lang ako ng maayos din eh. Hindi na ako mag...
Huwag mo to.
Oo, din eh.
Hindi na makaulit ano. Ah, tuto na naman.
Iya. Todo na naman.
Okay, kapit. Ito lang mabuhay eh.
Dito nga utol.
<laughs> Kaya tumalon.
Hindi ako natalon sa ganda.
<laughs> Yeah. Malo na dito.
Para bang ang pagkakamis kay tagilid. Yung parang i-slide ano.
Hindi ko. Gawa ng ugat. Umangat na.
Ah, umangat na.
Oo.
Ang mga nagmumotor lang po dito, yung mga nadayo dito, enduro mga kainsan. Nasuot sa gubat, sa ganyan, no. Enduro.
Enduro.
Ay, kalasi utiin ano, may harang, kalasi minislaan.
Alin ba?
Ay, hindi pala.
Hindi. Ganun talaga.
Opya.
Mga kaisan, dito na po kami. Kaalis lang po ng mga estudyante na mga taga City Tourism po.
Marami na utol ano.
Mga nagluto siya, nagluto.
Nagluto.
Ginawa pong background ay yung bukid po.
Tapos na.
Ay sinamahan po natin. At atin pong tinulong-tulungan. Yan, kaya po kami hapon na rin ni Utol. Utol, akitin ko muna.
Sige, utol ko na dyan.
Oo.
Ano, ingat kayo. Andulas talagang.
Kaya nga eh.
Oh. Sige, andulas.
Bah. Dulas nga po.
Kaya pa ko yan. Ano?
Uto yung itak mo, akin na uto yung ano, ha, itak. Yan mga kaisan, ang ating pipitasin hanggang dulo. Hinog na po ay, oh. Yan.
Wala, ingat ka.
Oh, naulan utol.
Hey. Hey. Hey.
Tol.
Hey. Ah, sumabog. Hey.
Tol.
Hey, doon.
Tol.
Hey. Now. Yes. Yes.
Tol.
Hey. Hey.
Ah, mga kaisan, oh. Yan.
Kalat.
Bukas naman po, sina Utol laman sa kabila. Ano, Utol?
Kabilang area.
Yan. Lansones po kayo mga kaisan. Aba.
Tapos po.
Kainaman mga kaisang ihakbang. Utol.
Eh.
Una wala yung aking mga akit. Ay, kaya lang ay may pasok.
Absent. May pasok pati.
Nilagnat na utol.
Ah, ngayon. Ay, absent. Ano pa?
Oo, 3 araw na. Kaya lang po ay pag ganito namang basa, hindi ko rin pinapaakit ng bata.
Napapasok na yun.
Ako na lang po.
Utol, kita mo.
Alin?
Ayun oh, ikaw ang pumuti, utol ka mo.
Ayan pala.
Tara.
Mawa pa. Teka lang. Dahil pa.
Dami oh. Utol ari oh, tol. Ano tol?
Lawit eh. Hindi po. Ito lang.
Kaya mo?
Oh, hindi yung ano. Abot ba? Lalambitin na.
Hindi nga. Sige utol. Kaya mo ba?
Oh, hindi, ikaw na.
Ayan.
Hindi yan.
Sige, sige.
Oh. Sige.
Dali utol. Oh, sige, batiw na dyan. Utol oh, itakin mo.
Dapat itak.
Oh.
Wala kamay mo.
Sige.
Ano man pas ay.
Yan, dali mo sa iyong mag-iina at buo.
Yan.
Yan.
Halagyan.
Hinog na hinog na. Oh. Lumo na po ay.
Yan na.
Oh. Yan.
Tali pa na.
Yan po.
Halang. Sugat.
Ah, sarap eh. Yun. Alam mo, utol, ang gusto ko yung ganyan na lalaglag.
Yun. Yun na nga.
Yun daw ay hinog ay. Sabi ng matatanda. Yan po. Oh.
Dami oh.
Lumo na lumo eh. Sabi ng akin lolo, utoy, ang kukuhanin mo yung ganito.
Nagkakabog sa buwigan.
Pero pag paninda mga kainsan, ay ko!
Hantik ko doon.
Aba, pagkakadaming hantik. Pag paninda mga kainsan, huwag kayong kukuha ng naulan. Naitim. Ito po yung kakainin lang namin ito.
Sa sarili.
Pansarili po. Ang sarap po ito ng lasa.
Sabi na.
Mga kaisan.
Yan, daming hantik bahay yan.
Kahapon po ay pumitas din kami.
Yun pa oh.
Kahapon, ganito rin karami.
Isa. Sayang.
Doon sa kabila naman po. Dito naman po mga kaisan ay ano, hindi nawawala ang lansunis. Gawa ng naandyan po yung kaibigan ko na dyan.
Wala.
Oh, nagsasabi lang po yun. Sabi ko ba kay pare, ako ay kukuha ng mga 2 kilo. Yun, sinabi ko naman sa mga kapatid ko. Mga kainsan.
Wala pong problema. Kumbaga po ba'y ano, mga kainin po nila. Wala pong problema. At ito po pati pinapasilip-silip ko sa kanya.
Pinakang ano na rin, ano, nagbabantay.
Oo, pinakang bantay po ba?
Di ang bayad na nga ay parang pahingi na lang yung ano, prutas.
Oo. Ayan, nandiyan po lagi. Lagi po naka-jacket na itim. Yan lang po nakatira. Mamaya dadaanan po namin, bibigyan namin.
Pinakang pahingi na. Iba mo ito.
Eh, mga tropa nga po. Utoy, pagbukat mo kasi pare.
Oo.
Yan, mga 2 kilo, bigyan mo. Siya po pati ang nagbabantay dito ng niyog.
Hop.
Panalo ano tol?
Yeah. Busog na.
May kabayo pa nga ba siya? Wala na ano?
Wala na.
Kaya pala nagpapaano sa akin ng kabayo, iiwi daw siya.
Naghahanap.
Nagpapahanap po sa akin yung tagabantay namin dito.
Kasi babae para parami.
Paramihin daw ano.
Parami.
Naputot po yung kabayo niya. Ihahanap ko nga po ng kabayong ano.
Palakayin. Talo.
Siya po ay kalaro ko. Simula bata mga kainsan. O tol, pagbubukod ko siya.
Oo.
Mga kainsan, pagbubukod ko lang po yung ating tagabantay na kumparehin. Ayos na rin ito eh. Konti pa. Yan. Marami na naman yun ano.
Oo ah. Ari ito. Yeah. Yeah, dami na nito.
Ang dami.
Kaya naman ng kainin.
Sawan-sawa na po sinda nanay niyan. Utol, dadaan ko lang ano tol, madali.
Oo. Di sa baba lang ang bahay na, no? Ayun. Baka, nandyan yun sa dampa. Maulan na ay.
San, bukas na yung kabaak.
Tara.
Utol, sa kabilang area naman kayo bukas ano. Yun talaga ang marami ano.
Doon sa kabila, patag.
Ano utol? Kailangan ikarga.
Yung dinali din ng ano yun.
Ah?
Nadali din ng paniki. Yung unang puno.
Paniki din ano. Ay dito pala sa bago kong area din pala, ito hinog na. Yung nilagyan namin ni Iliboy.
Ay, ng ano ba?
Tatakot.
Marami din bunga.
Oo. Ari bukas ang pipitasin ko po.
Ar pala ito, marami pa rin na.
Oo.
Mataas. Na masakating. Those ones. Aray.
Ay tagari ito, tatagain ko. Maigiring. Dadaanan ko bukas. Sayang ari. Ay, dinadagala ang biro.
Kaya kailangan daga. Bisak ng utol.
Bungula.
Hindi pa tagpas.
Bukas. Kailangan dala ko pala sa bukas si Ivana.
Oo.
Hindi kasya sa motor yan ay.
Mahirap na mabuhay.
Alam mo po yung mga kababata ko na lahat po nang nasama sa video. Kumbaga ano po namin kahit sumama kay Kambal po. Upahan po namin. Kumbaga may kaparte din ay. Kaya lang ang lahat naman ng halos ng mga kababata ko. Mahiyain naman.
Ay, sumama sa video.
Ayaw sumama. Gusto ipahagip-hagip lang. Si Kuya Pag oh. Sabi ko nga eh.
Yung hindi mahiya sige pa ko.
Oo.
Talagang,
Sabi ko nga araw-araw siya sa akin eh. Hindi daw pwede rin utoy. May terno daw.
oo, may trabaho araw-araw.
<laughs>
Pero nung trabaho ay. Kasi,
Sabi ko upahan nga kita.
ayaw hihiwalay.
Ayaw hihiwalay po sa mga kaibigang ibang kababata din namin. Ay sabi ko hala. Mga tinuturuan namin mag-vlog naman. Ayaw. Kami po ay pauwi na. Utoy naman ay dalhin natin sa barangay hall.
Oo.
Yan, may mga naka-duty po dun. Bibigyan din po namin. Gawa ng kabilang barangay po ito ay. Yung amin po ay Puok, ito ay Tamlong.
Magkasunod lang.
Magkasunod tao dun.
Kasi pa barangay.
Yan na.
Lapit.
Bibigyan po namin ng mga madaanan po. Gayon po talaga dito. Sila naman po.
Pakasamahan lang.
Pag namitas naman po sila,
Nagdi namimigay din.
sila naman po ang nagbibigay sa amin. Ganun po dito. Kinauglian po ba?
Pinapatabi din eh.
Pagkalumot lang ang mga kainsan. Yan ang kinakatakot ko ay.
Carbon na eh.
Aw, ay para kang kinaliskisan dalag.
<laughs>
Di ni mga kainsan.
Ito pala pambalat.
Are, para hindi pa ani, mga yan, mga Lucbanin po yan. Ang may-ari niyan.
Nangyari.
Mga Lucbanin na po ari. Kahangga namin, sina kuya. Si kuya pa ba nagawa na yan?
Oo, hanggang ngayon na.
Dito lang pala utol malakas ang ulan. Sa Ilaya po ay hindi man lang luminabay oh.
Hindi nga, puti pa rin na.
Ah, mga kaisan, kami po'y pauwi na. Bibigyan ko po ng lansones yung aking kaibigan din, na din pa kaya. Si Mabeds.
Baka nakauwi na ito.
Woo! Babirds! Ay, wala.
Andiyan kaya.
Wala nang tao, utol.
Aso. Ang nasa silip.
Woo! Ay, wala na.
Nakauwi na ito.
Nakauwi na. Bibigyan ko po lang sunis ay.
Nakauwi na.
Nakauwi na po. May project daw sila din ng tangke, utol.
Diyan na, gawa na. Yan, tara yun.
Yan, mga kaisan, no, tangke po. Dadalhin po yan sa amin, yan.
May gripo na yan, magpakinis na.
Sa barangay po. Nakauwi na rin ang kadar mo.
Oh, sarado na ito. Hindi na eh.
Woo! Woo!
Wala na.
Wala na.
Sarado na.
Ah, mga kaisan. Wala po yung ating mga kaibigan ay. Malamig po ay. Ngayon po ay nagpapaikot na ng baso pag ganito. Yan po ang uso sa amin, paikot ng baso pag umulan.
Lambanog.
Oho.
<laughs>